Hi guys! This is Mariah Mix Vlog. Ngayon ay January 1, 2024. Napadaan si nanay dito sa babuyan kaya nakita niya napaanak na pala si Mighty. Dali-dali siyang umuwi at pinaalam sa amin. Dumating kami dito ay may siyam nang lumabas, kaya lang sa kasamaang palad, yung tatlo ay patay. Siguro nasiksik sila dun sa kaya hindi sila nakasurvive. Around 11 na kami pumunta dito, past 11. At yun nga ang nadatna namin na may patay ng tatlo, may anim na buhay. Ngayon, may isa pang nadagdag. Pito ang mga biik na buhay. Wala pang sintomas o walang signs na si Mighty ay manganganak kasi kaninang umaga ay chinek ko yung kanyang didi, wala pang gatas at saka wala pa naman siyang discharge. Ang kanyang due date ay January 5, pero ngayon ay January 1 pa lang, siya ay nakapanganak na. Ayan po guys, may pito. Sana lahat ng ito ay makasurvive. Lumabas na rin ang kanyang placenta. So, nag-aantay-antay lang po tayo baka sakaling may lumabas pa. Kasi previously sa mga naging karanasan natin ay kahit na lumabas na yung placenta ay may pahabol pang biik. Ito ang kahuli-hulihang inahin naming manganganak, pampito. Yung anim ay nakapanganak na. So, guys, ay ang 2024 maganda sa amin dahil kahit papano, kahit na namatayan kami ng tatlo, may pito pa namang buhay na biik. Yan po si Mighty, January 1 nanganak. Lipat po tayo. Si Butik ay nanganak noong December 2. Yan po ang kanyang mga biik. Ito naman, December 8 nanganak.
Anim yung kanyang mga biik, lima lang ang nakasurvive. Yan po. Malalaki na rin. Ito ay November 29. A day before na mamatay ang aking ama, ito si Dumalaga ang nanganak. 12 yung kanyang mga biik na buhay, dalawa yung patay. Ito naman si Tres ay nang ano din siya. Walo ang kanyang mga biik. Nandun natutulog. Yan, walo yan. Ito si Pasaway. 13 ang kanyang biik, kaya lang kahapon namatay yung isa. Kaya 12, malulusog na rin yan. Yan. At saka, ito, December 30 nanganak. Kaya parang ano siya, close ang kanilang mga due dates. December 30 ito nanganak si Hyper. 13. 13 ang kanyang mga biik at lahat yan ay malulusog. Ito yung aming inahin na napakaselan pag nanganak. Hindi kami makalapit. Pero believe po ako dyan dahil lahat po yan ay naaalagaan niya ng husto. Mabait sa kanya, ay mabait at saka maingat sa kanyang mga biik. Yan po ang aking mga inahin. Wala na pong laman ang aming babuyan. Wala na pong laman ang aming mga selda. Yan po. So, eto naman po ang ating mga biik na lang ang ating inaantay na lumaki at susuportahan na mapakain ng husto para maibenta sa takdang oras. Yan lamang po guys. And thank you for watching. Sana po mag-subscribe po kayo at i-likes po ninyo ang aking videos. Hanggang sa muli. Ayan. Nagpapadede na si Mighty. Oh, nag-aagawan pa. Pumunta ka na dyan. Ang daming dede pero nag-aagawan. Ayan oh. Nag-aagawan sa dede.
Bagong taon, 2024, January 1, si Mighty ang aming kahuli-hulihang inahin na nanganak ngayon. Hanggang sa muli, guys, this is Mariah Mix Vlog. Thank you. Happy New Year, everyone. God bless po sa ating lahat.